Bacolod, sa sambag bago, pag malibot, sa malibot.
Hari na kami sa ano, sa dalan paliko sa pakadto sa boating area. Kamo na siya ang picnic area.
Balay nila.
Nga gapaaso hari kami sa mga lablabay di. Gapaunay-unay kay manupuli na kami. Na amo na sa ang ano nan. Amo na siya Mambukal gali. Actually first time ko din makakadto. Kaya mo na na amaze ko sa beauty niya.
Hindi na song song. Sa kilid-kilid ako ya.
So, amo na siya pakisa ko.
Umudo na.
So, amo na siya ang ang shortcut to Boating Lagoon.
Aran ko.
Pakadto na dao. Amo na da shortcut na da sa Boating Lagoon.
Sir, katapa dasig. Napa?
Dito paliko na to siya. Pakadto na na to sa boating gid ya bala palikuan. Wala, malakat na kami. Na, dire kami maliko sa shortcut to Boating Lagoon. This way. So, ari na kami. May siya galing Mambukal. Yan. Yan. Dito pagwa na na to, pagwa na na to, diretso to. Muna magdanan, da pasaka. Tapos, na, malakat na kami. Halos nanay ko. Akong ga video gali. So, matravel-travel kami. Ano, hindi kami magpuli kay alas sais pa man ang last trip sang Mambukal. So, manaw na kami. Mabalik na kami sa lugar, sa cottage namon. Tapos, hari na din alagyan. Na, grabe, forest na forest, gid, no? Sinsya, sa tingog ko kay ginatangkaso ko subong. Amo ginatingog ko, ya, basta ginatangkaso ko. Yes. So, manaw na kami. Oops, oops, nainay lang. Grabe. Gubat. Kaya kung di ka kabalo magalong, malagdag ka gid. Na ako ba, ang may mga manog pa diblaw. Muna siya. Yan. Nalagyan ka diyo. Tamaan gid karaki yan. So, ganyan. Ito yung Mambukal. Yan, ari na kami. So, malakat na kami. Padulong sa cottage namon.
Sulod na lang.
Yan. So, ga, sinsya ginawa sa tingog ko ha. Kayo natakaso, sabi mo. Nara na kami. So, muna, alikuan. Tiya ba ng shortcut na kami sa diri nga side. So, na.
Bako na, sawa.
Lakat na kami. So, amo to, amo to.
Mabaan nga balayo?
Ang, ang may net, amo na siya ang butterfly garden.
Baan ko nga balay ba?
Amo siyang butterfly garden. Kadto kami dagina, galing ko kasulod kay naulihi ko ka, ano.
Amo sa amo butterfly. Amo sa sa
So, amo na ni siya ang boating. Boating area kung diin. Pwede ka ka-boating, ma may bayad pero half hour lang galing. So, dapat suliton mo gid. So, muna na.
Ano dugo yaw?
So, ano siya? Ang balay. Ibabaw sang bukal. Muna siya. Boiling mud area na daw na. Boiling mud area. So, along-along, di ka mo da magsige kato-kato kay hindi ta kabalo basig la mabutungan sa kumunoy. So, luoy gid. Ara pa gid oh. Mud, mud area man na da, mga pakaisa ko na mga dungol. So, along-along man da magkadto kay may mga kumunoy na da, delikado na da para sa atong tanan. So, wala na. Ari na siya ang boating. Amo na siya ang boating area. Na ara na ang mga nagaboating, amo na siya. Then after which anan ato ato ang cottage where dira ka gakuha sa life jacket mo.
Tama, tama na.
Then okay, yan. So ayan, nagaboating. So diri na kami magi sa Taytay. Kundi nagalawas ng tubig. Sorry, ari siya. Ayan. Kabaho kay nga sulfur gasungaw. Ayan. Mo siya ginagiyan mo ng bridge. Ah, the other part, ara ang other part niya.
No, no,
Ano mo na siya dandalom. Amo to ang ano, ang butterfly garden. May cafe na sila, pwede ka na baka kung gusto mo. So, amo na. So, ana.
Buo ka lang.
Katahom-tahom. Siya, dumanol ko yung joke la. So, amo na siya. Ah, ano na na. Siya boating. Ah, damo subong pamilya nga nagakadto kay balo ka. Sabado sa muna sa Mambukal. Nadangalan na da Mambukal Resort. Yan, ala na, palakat na kami sa among cottage. Balik na kami. Kabalik na naman puli na kami. So, thank you gid tanan. Hope nga nag-enjoy makamo sa akon nga jutay nga nga pag-video ah. Salamat gid.
Nakapa dito, to.
Thanks.